Bago mo ipadala ang text na yan, bago mo siya yayain ulit lumabas, bago mo gawin na naman ang isa pang hakbang na lalo lang siyang itutulak palayo, kailangan mong marinig ang sasabihin ko. Dahil sa ngayon, malamang ginagawa mo mismo ang bagay na pumapatay sa tsansa mo makuha ang atensyon ng mga babae at hindi mo man lang namamalayan. Paano kung lahat na itinuro sa'yo tungkol sa mga babae ay baliktad sa katotohanan? Paano kung ang dahilan kung bakit nahihirapan ka ay hindi dahil kulang ka, kundi dahil nilalaro mo ang laro gamit ang maling mga patakaran? Makinig ka ng mabuti dahil sa susunod na ilang minuto, babasagin ko lahat ng akala mong alam mo tungkol sa atraksyon. At maniwala ka, kapag narinig mo to hanggang dulo, mababago ang buong pananaw mo sa kung paano mo nilalapitan ang mga babae. Simulan ngayon. Ang kasinungalingang ibinenta sa'yo. Ito ang hindi sinasabi ng karamihan. Pinapakain tayo ng lipunan na ilusyon tungkol sa kung paano gumagana ang atraksyon. Mula sa mga pelikula, T V, magulang, at maging mga kaibigan, lahat sila nagbenta ng isang maganda pero maling kwento. Sinasabi nila na kung magiging mabait ka lang, magalang, kung makikinig ka sa mga problema niya at susuportahan ang mga pangarap niya, kung ipapakita mo kung gaano mo siya kamahal sa pamamagitan ng effort at atensyon, mahuhulog din siya sa'yo. Tama? Mali. At alam mong mali ito dahil naranasan mo na. Ikaw yung lalaking ginawa ang lahat, pero ang narinig lang ay, "Ang bait mo, pero mas okay siguro na magkaibigan na lang tayo," o kaya, "Ayokong masira ang kung anong meron tayo." O yung klasikong linya, "Sobrang bait mo para sa akin." Ang totoo, hindi nahuhulog ang mga babae sa mga lalaking pinapatunayan ang halaga nila sa pamamagitan ng effort at atensyon. Nahuhulog sila sa mga lalaking alam na ang halaga nila, kahit walang kailangang patunayan. Ang game-changing na katotohanan. Handa ka na ba sa katotohanang magbabago ng lahat? Heto yon. Ang mga babae ay naakit sa outcome independence. Hindi dahil sa kumpiyansa, pera, itsura, o kahit personalidad. Mahalaga ang mga yon, pero pangalawa lang. Ang tunay na susi ay ito. Ang outcome independence ay ang kakayahang hindi kailanganin ang anumang partikular na resulta mula sa isang babae. Ibig sabihin, buo ka sa sarili mo, na kahit gusto ka man niya, hindi o balewalain ka man niya, hindi nagbabago ang tingin mo sa sarili mong halaga. At baka ito ang tanong mo ngayon. Eh kung hindi ko alalahanin ang resulta, bakit pa ako susubok? Ganito kasi yon, ito ang paradox na hindi naunawaan ng karamihan sa mga lalaki. Habang mas kailangan mo ang isang partikular na resulta, mas malamang na hindi mo ito makuha. Habang mas gusto mong makuha ang approval niya, mas lalong hindi niya ito ibibigay. Pero kapag totoo kang okay sa kahit anong kalalabasan, mas nagiging kaakit-akit ka. Bakit? Dahil ang neediness ay ang pinakamalakas na pampatay ng atraksyon. Kapag kailangan mo siyang magustuhan ka, kapag kailangan mo magtagumpay ang usapan, kapag desperado kang makuha ang number o date niya, naamoy niya yan. At automatic, nawawala ang interest niya, kahit hindi niya ito sinasadya. Ang psychological na mekanismo. Ganito gumagana yan.
Ang utak ng tao ay nakaprogramang pahalagahan ang kakulangan at baliwalain ang sobra. Gusto natin ang mahirap makuha. Hindi natin pinapansin ang madaling abutin. Kapag lumalapit ka sa babae na puno ng neediness, parang sinasabi mo, "Handa akong baguhin ang buong buhay ko para lang sa posibilidad na magustuhan mo ako." At ang utak niya, unconsciously, binabasa ito bilang low value. Pero kapag lumalapit ka mula sa outcome independence, ibang mensahe ang ipinapadala mo. Parang sinasabi mo, "Gusto kitang makilala, pero buo na ako sa sarili kong mundo. Kung mag-work man to o hindi, ayos lang." At ang utak niya, narehistro ito bilang high value, bilang isang lalaking kakaiba, mahirap makuha at sulit habulin. Isipin mo to. Noong huli mong gustong-gusto ang isang bagay, trabaho, layunin o oportunidad, at sobrang desperado ka rito, anong nangyari? Malamang hindi maganda, di ba? Gayon, isipin mo naman yung mga pagkakataong kalmado ka, kampante at okay kahit hindi mangyari. Mas maganda ang kinalabasan, tama? Ganito rin sa atraksyon. Ang lalaking hindi takot mawalan, siya ang hindi kailanman nawawala. Ang outcome independent na lalaki, hindi niya napapansin o iniisip kung hindi agad sumagot ang babae dahil abala siya sa totoong buhay niya. Kapag nakita niya ang sagot, nagre-reply siya kapag may oras, hindi agad-agad para lang ipakitang naghihintay siya. Senaryo dalawa. Inimbitahan mo ang isang babae lumabas, pero sabi niya busy siya ngayong weekend. Ang needy na lalaki agad nagmumungkahi ng iba't ibang araw, pilit hinahanap kung kailan siya available. Ang outcome independent na lalaki sasabihin lang, "Walang problema, sabihin mo lang kapag may oras ka." At pagkatapos, talagang gumagalaw siya sa buhay niya. Kung mag-message si babae, maganda. Kung hindi, ayos lang din. Senaryo tatlo. Nakikipag-usap ka sa isang babae sa bar o coffee shop, tapos biglang natahimik ang usapan. Ang needy na lalaki agad kinakabahan, nagtatanong ng kung ano-anong bagay para lang mapanatili ang interest niya. Pero ang outcome independent na lalaki, comfortable sa katahimikan. Kung hindi natural ang daloy ng usapan, ayos lang sa kanya na tapusin ito at kausapin ang iba o uminom na lang mag-isa ng payapa. Ang kinakailangang pagbabago. Narito ang katotohanang mahirap tanggapin. Hindi mo pwedeng pekin ang outcome independence. Masyadong matalas ang pakiramdam ng mga babae. Alam nila ang kaibahan ng lalaking talagang walang pakialam sa resulta at ng lalaking nag-acting wala lang pero sa loob ay desperadong umasa sa isang partikular na kinalabasan. Paano mo talaga nade-develop ang katangiang ito? Kailangan nito ng tunay na panloob na pagbabago, hindi lang pag-ayos ng asal. Una, kailangan mong bumuo ng buhay na talagang nagbibigay ng kasiyahan sa'yo, kahit walang kinalaman sa tagumpay sa pag-ibig. Magkaroon ng mga layuning nagbibigay sigla sa'yo, mga kaibigang sumusuporta, mga libangang nagpapalawak sa isip mo, at isang malalim na layunin na nagbibigay direksyon sa buhay mo. Kapag puno at makabuluhan na ang buhay mo kahit walang babae, nagiging natural ang outcome independence, hindi sapilitan. Pangalawa, kailangan mong palawakin ang iyong mga opsyon.
Hindi ito tungkol sa pagiging player. Ang ibig sabihin nito ay kausapin mo ang sapat na dami ng mga babae para walang isa man sa kanila ang maging tanging pag-asa mo sa kaligayahan. Kung isa lang ang kausap mo, siyempre magiging outcome dependent ka. Pero kung marami kang nakikilala, bawat interaksyon ay nagiging mas magaan at hindi nakakapraning. Pangatlo, kailangang ayusin mo ang pundasyon ng iyong self-worth. Kung nakatali ang halaga mo sa panlabas na pag-apruba, lalo na mula sa mga babae, hindi mo kailanman maabot ang tunay na outcome independence. Kailangan mong magkaroon ng matatag na panloob na kumpiyansa na ang opinyon niya tungkol sa'yo, kahit nakakatuwa pakinggan, ay hindi kinakailangan para maramdaman mong buo ka. Ang pagbabagong pananaw. Ito ang mindset shift na nagbabago ng lahat. Itigil mong tingnan ang mga pakikitungo sa mga babae bilang oportunidad para makakuha ng isang bagay, at simulan mo silang tingnan bilang oportunidad para makatuklas ng isang bagay. Hindi mo layuning makakuha ng number, o makakuha ng date, o mapalapit sa kanya. Ang layunin mo ay tuklasin kung may chemistry ba kayo. Tuklasin kung siya ba ay taong sulit paglaanan ng oras. Tuklasin kung may potensyal ba itong maging isang makabuluhang koneksyon. Ang maliit na pagbabagong ito, binabago ang lahat. Sa halip na kabahan sa inisip niya tungkol sa'yo, nagiging tunay kang mausisa kung sino talaga siya. Sa halip na pilit magsabi ng mga tamang salita, nagsasalita ka na totoo mula sa sarili mo. Sa halip na kontrolin ang impresyon niya, sinusuri mo kung siya ba talaga ang babaeng gusto mong isama sa buhay mo. Kapag ganito ang pananaw mo, may kakaibang nangyayari. Siya naman ang nagsisikap makuha ang loob mo. Ikaw ang unang lalaking nakilala niyang hindi desperado para manalo ng atensyon niya, at ikaw din ang unang lalaking may malinaw na pamantayan kung sino ang karapat-dapat sa oras mo. Ang pinakamahalagang realisasyon. Gusto mong malaman ang pinakamalalim na katotohanang nagpapadali sa outcome independence. Heto yon. Ang babaeng para sa'yo ay magugustuhan ang tunay na ikaw. At ang babaeng hindi interesado sa tunay na ikaw ay hindi kailanman tama para sa'yo. Isipin mo yan. Kung ang pagiging totoo mo, ang pagpapahayag ng totoong inisip mo, at ang pamumuhay ayon sa iyong mga paniniwala, ay dahilan para mawalan ng interes ang babae, hindi mo nawala ang isang mahalagang tao. Ang nangyari, maaga mo lang nalaman na hindi kayo tugma. At yan ang tunay na kalayaan. Wala nang pressure para magpanggap o mag-perform. Pwede ka nang maging ikaw, magsalita ng tapat, at magtiwala na ang mga tamang tao ay maakit dito, habang ang mga hindi tugma ay kusa namang mawawala. Karamihan sa mga lalaki natatakot dito dahil inisip nila, paano kung kapag naging totoo ako, walang magkagusto sa akin? Pero yan mismo ang problema. Ang paniniwalang yan ang dahilan kung bakit mo tinatago ang sarili mo, na siyang pumapatay sa anumang tunay na koneksyon, na siya ring nagpapatotoo sa takot mong iyon. Ang katotohanan, kapag tunay mong gusto ang sarili mo, patuloy kang nag-improve, at namumuhay ayon sa sarili mong mga prinsipyo, ang pagiging totoo mo ay natural na umaakit ng mga taong tugma sa'yo at tinataboy ang mga hindi. Hindi iyon problema. Yan ang disenyo.